Paano ginamit ang atovi sa kanyang fish pan.
Grabe. Nag
Uh, niala ko sa sa page na halo ko tapos hindi ako pinakakain.
Itong fish pan niyan, ah, ginamitan niya po ito ng atovi. Ano kaya ang resulta sa pag-alaga niya ng talapia gamit tong atovi?
Malakas ang resistensya ng aming fry.
Yung fry nyo.
Ang malakas sa resistensya. Tapos nadagdagan pa ang production ng aking paanak.
At dumami yung production.
Dumami.
Oh.
Sa prime pa lang, binibenta na nila tong kanilang mga isda. Tapos ililipat nila ito sa plastic. Ilang oras kaya ito tatagal sa plastic na hindi pa sila gumamit ng atovi.
Pero ng 8 hours.
8 hours lang.
No.
Simula nung gumamit sila ng atovi, ang kanilang prime, no, ah, nililipat nila sa plastic, binibinta nila, tatagal po ng
Grabe. Nag, ano na yung kamay ko.
Pero nung sabi nyo kanina sa akin, nung naka-Atovi, tumatagal ng ilang araw?
Ang tagal ho, inaabot ng ilang araw yan.
Mga ilang araw, more or less.
Hindi, mga tatlong, ah, apat na araw sa nasa konyo, walang oxygen yun, nasa kulambo, nasa kulambo.
Mga apat na araw. Walang oxygen. Nasa kulambo pa lang yun. Oh. So, ibig sabihin, matitibay ano.